Photo paper, photo top, calling card paper. Alam niyo ba kung saan galing lahat ng mga to? Itong mga pinagbibili ko ito. Madami po ito. Wait lang, pakita nyo ha. Pakita ko sa inyo kung gaano kadami yan. Ayan, <laughs> diba? Ang dami yan. So alam niyo ba kung saan galing to? Tapos, ito pa yung kagandahan dyan ha. Wala po akong nilabas na pera sa ngayon dito sa mga binili ko nito. Ngayon, sasabihin ko sa inyo kung saan ko nakakabili ng ganito na kahit hindi pa ako maglalabas ng puhunan o pera para makabili nito. Ayan, i-explain ko sa inyo kung saan at anong sikreto ko para makabili muna ng mga materyales para sa mga darating na project ko na posibleng magkaroon tayo ng perang advance. <laughs> Ayan, na hindi pa natin kailangan, para tayong pinautang na, para tayong nagkaroon ng terms. Yan, na isang buwan, yan, pwedeng ilang buwan, pero may ano na, may dito, may interest na. Pero ito kasing binili ko na to ay wala po itong interest sa loob lamang ng isang buwan. So, syempre naman, bago naman matapos natin yung project, ay bago matapos natin yung project, hindi naman siguro abot ng isang buwan, full payment na yung item natin. Tapos, hindi pa natin mababayaran yung ating supplies dahil nga meron tayong isa pang buwan, isang buwan na palugit bago natin bayaran yung mga ganitong supplies, diba? Kasi isa yun sa kailangan natin na matutunan na kapag tayo, especially yung mga nasasairan ng puhunan, diba? Katulad ko, ako, kahit naman din ako, nasasairan din naman ako kapag sunod-sunod yung project. Siyempre, kailangan natin ng puhunan. Ang isa natin kailangan hanapin talaga, yung mga supplier na posibleng magbigay sa atin ng mga terms o bigyan tayo ng isang buwan na palugit bago natin bayarin lahat ng mga supplies na to. Dahil yun yung makakatulong sa atin para makakuha pa ng mga maraming project, especially dun sa mga client na hindi nagda-down payment, diba? Tapos humihingi pa ng mga terms na 30 days, minsan delay pa magbayad. Yan yung isa sa kailangan natin mga business owner, especially sa printing, na makahanap tayo ng mga supplier na nagbibigay ng terms sa mga product na binibenta nila. Na katulad nito. Although ito naman ay hindi galing sa mismong supplier. Ito ay galing sa isang app. Alam niyo ba kung saan ko ito binili ito? Alam niyo, kilalang kilala talaga itong app na to, especially dun sa mga maluluho. <laughs> Ayan. Yung Shopee talaga, makakatulong yan. Kasi, ayun, sinabi ko na pala. Yari tayo dyan. Si Shopee, ayan, sa Shopee ko pala to binili lahat. Ang store na binilan ko naman to, syempre yung kilalang kilala natin na brand na Quaff. Nag-direct ako sa kanila, tapos sa Shopee nila account ako umorder. Ngayon, si Shopee kasi merong mga ino-offer na SPay Later na tinatawag. Ngayon, ako meron akong sariling account, regular na akong umorder sa Shopee at meron na akong malaking meron akong malaking credibility ba doon? Credible or account na pinapautang sa akin ni Shopee or pinapahiram, diba? Meron ako doon siguro nasa worth, hindi ko na sabihin kung magkano pero medyo malaki na rin. Nasa 3 digit, 5 digit na rin ang pinapautang sa akin ni Shopee. Tapos ang ginagawa ko lang doon talaga ay pinambibili ko ng mga materyales. Siyempre, kailangan din natin ng makahanap ng mga matitinong mga supplier na nakapagbibigay ng ganito talagang maayos. Walang problema pagdating sa mga shipping. Yun naman isa sa effort natin. Kasi talagang minsan yung mga negosyante takot din talagang umorder sa Shopee dahil daw mga maraming peke, hindi original. Pero ako na rin ang nakapagpatunay na marami talagang mga legit din talaga dyan at direct mismo sa supplier na nakapagbibigay pa tayo ng nakapagbibigay pa sila ng pautang na katulad nito. So, ang ginawa ko lang terms dito ay 1 month lang. So, sa 1 month na binigay sa akin ni Shopee na SPay later para magamit yung pera na ibinigay sa akin ng Shopee, ay wala po yun interest sa aking account. Ewan ko lang sa ibang account kasi meron kasing mga ano yan eh, may mga level-level yan na account na kapag meron ka mga award na nakukuha kay Shopee, minsan nga kapag nakakakuha tayo ng mga ganito, ng mga maraming ano, mga worth 5,000, 6,000, minsan may mga less yan na worth 500 pesos or 1,000 pesos minsan nga, diba? For example, itong amount na to ay umabot ng 7,000. Ngayon, meron akong voucher, mga Shopee voucher, diba? Tapos ngayon, magkakaroon ako ng mga less. Magkakaroon ako ng mga less na worth 500, worth 1,000, ayan, diba? Sulit na rin, diba? Para ka na rin naka-discount, tapos pinautang ka pa. Yun yung kagandahan sa Shopee kapag may mga ganito. Pero meron din silang mga terms, for example, di mo pa talaga kayang bayaran or marami ka pang kailangang bayaran or di mo pa kayang bayaran. Meron naman silang terms na 3 months, 6 months, or 12 months. Pero may mga interest na yon. Siyempre, malaki rin ang interest kapag ganun. Pero ako, usually ang kinukuha ko lang dyan ay 1 month lang talaga para 0% interest. Kasi minsan naman nagbabayad si client, may down payment naman. Although pwede ko ang gamitin yung down payment na binigay ng client ko eh. Pero minsan, marami pa rin akong ginagastos o pinagagastusan. Dinadala ko muna sa iba. Sa ibang gastos yung pinang-down. Or imbes na ipambili ko muna ng materyales, ginagastos ko muna dito sa iba. Kasi minsan na kailangan kong nagbibili ng ibang bagay pa or bayaran yung mga bills ko, yung mga ganun pa na sakaling masairan talaga ako. Yun ang minsan ang ginagamit ko. Pero kailangan bago matapos ang isang buwan o lumipas na isang buwan, kailangan meron na akong mga panibagong project or natapos ko na tong project na to para babayaran ko lahat ng mga utang or mga kulang ko pa sa mga supplier, mga bills na dapat kong bayaran, mga utang, at marami pang iba. So yun lang, sana ito lang isa sa payo ko, no, kapag uutang tayo, no, na wag tayo masyadong Masanay pala, huwag tayo masyado masanay. Minsan na ano tayo, na-excite, na utang ng utang, pero hindi na natin na titignan yung cash flow natin, no, na masyado tayong nakakahiligan, na-addict tayo sa pag-uutang, pero hinay-hinay lang po ha, hinay-hinay lang. Ang pag-uutang, meron din niyang paraan paano umutang. Hindi lang yung, ito lang sikreto ko talaga dyan, kapag uutang lang talaga ako, pag alam ko meron akong project, na malaking project, ayan. Kaya naman kapag medyo short tayo sa budget, nasasairan tayo na cash flow or puhunan, doon ko lang siya ginagamit. Pero hanggat maaari, kailangan naliless natin paunti-unti yung mga ganitong klaseng utang hanggang sa magkaroon tayo ng at naitatabi na na puhunan na palaki na palaki. Ito lang naman ay for emergency purpose lang, hindi yung bawat project utang kayo na utang kasi baka di nyo napapansin o kaya hindi kayo marunong mag-manage ng cash flow nyo, yung mga akala nyo na pera nyo madami, yung pala ay mga utang pala yung mga yun. Kaya wag muna kayong masyadong mape-pressure or masyadong ma-excite kapag na-discover at nalaman nyo yung mga ganitong klaseng utang sa ating mga negosyong printing services. So, kung meron kang natutunan ngayong araw na to, please follow na lang ako sa lahat ng aking mga social media accounts para lagi kang updated sa lahat ng mga content na ilalabas ko. Ako nga pala si Markeomesa, isa akong entrepreneur na meron negosyong printing services na katulad mo na nagbibigay ng mga knowledge at nag-share ng mga experience ko sa aking negosyong printing services para matulungan ka na ma-improve pa, mapalaki pa ang inyong mga negosyong printing services na katulad ko. So, meron pala akong ginawa na Facebook group or community natin sa Facebook na pwede kayong mag-join doon na Negosyanteng Printing Business. Yan yung pangalan ng group. Search nyo na lang or lalagay ko sa baba sa comment section yung link para pwede kayong mag-post or mag-share ng mga experience nyo din na ginagawa ko na katulad ko na mga pagbibigay din ng mga learnings or mga knowledge sa mga nagsisimulang mga nagnenegosyo ng printing services. At syempre, pwede din kayong magtanong ng mga katanungan nyo o mga problema nyo sa negosyong printing services na maraming magsasagot naman sa inyo or ako mismo yung sasagot sa mga problema nyo na baka sakali masolusyonan ko at mawala yung mga problema na nararanasan natin sa mga negosyo nating printing services. Yun lang at maraming salamat po sa tiwala at pagsuporta at maraming salamat po. Ingat and God bless po.